Hello mga kabady. Yan, magandang araw po sa inyong lahat. Nandito si Kram Budz TV, mag-unwrap ulit tayo ng mga lures from JT Tackle. Bali marami to, hindi lang dumating iba. Pero ibang tindahan na. Okay? Yan mga kabady. From JT Tackle yan. Tingnan natin yung mga lure na in-order ko. Let's go! Konti lang to. Yan. Order natin mga JT lure na ulit. Yan.
Opo, opo. Po, may zero dito.
Yan mga kabady. Oh. Ito yung bagong kuha ko kay JT Tackle na ano, try ko lang. Ganda oh. Ito yung uma-harvest na kulay. Yan. JT Lure. Meron tayong dilis. Yan. Dilis. May redhead na banana. Ito po yung mga 8.5 grams yata ito. Ito yung mga 6 grams ni JT. Bago. Bago. Ito, luminous. Tapos itong white tiger. Ilan yung white tiger? Pati isang white tiger. Ah, tatlo. Tatlo mga kabady. Yan, gaganda mga kabady. Meron na naman tayong pansuporta sa ating mga kaibigan na nagpi-fishing, nagkakasting. Yan. Kumita lang tayo ng kaunti, yan ay okay na okay na.
Honda to.
Yan mga kabady. Oh. Yan. Okay. Yan mga kabady, yung mga lures. Okay mga kabady, hanggang dito na lang mga kabady. Pinakita ko lang sa inyo yung mga lure na JT Tackle. Ayan, ang gaganda oh. Okay. Maingay na yung mga manok. Hanggang dito na lang mga kabady. Galing pa tayo sa pagsundo sa bata. Okay, bye-bye.